Good day, mga boss. Ito yung katawan ko noong October 2023. Talagang mataba ako dyan. Masakit ang aking batok, mataas ang aking blood pressure. Talagang may mga sakit akong nararamdaman. Ayan, mabigat ang aking katawan. Mas mabilis ako hingalin sa katawan na yan. Ayan, kita mo naman nagpe-flex pa. Ayan, kala mo bodybuilder talaga. Inamoy pa ang kilikili. Ang bango. <laughs> Ayan. Oops. Tignan naman natin yung katawan ko ngayon. Ito naman na ngayon ang itsura niya. So, payat na. So, ang diet ko niyan, more on gulay, saging, tapos konting kanin lang, tapos biskwit. Nawala na yung pangangalay ng aking batok. Hindi na rin mataas yung blood pressure ko. Ayan. Oh, nag-flex ulit ng katawan. Bongga. Oh, sige. Medyo pumayat tayo ng konti. Hindi na bloated ang ating tiyan. Yun lang.